Mga kaibigan, mga kababayan at mga ginigiliw nating mga kamab, ito pong ating susunod na paksang tatalakayin ay tungkol po dito sa katanungan ng marami po sa atin tungkol po dito sa sinasabing ina, no? At mga kapatid nitong si Mayor Alice Guo, kung talaga bang itong mga ito ay nag-e-exist. So, ayon po kasi doon sa mga napanood natin itong mga nagdaang araw sa Senate hearing, mga kaibigan, eh talagang makikita nating mala teleserye and even si Raffy Tulfo, eh nakapagbanggit nga po na parang teleserye talaga. But you know what? It wasn't a teleserye, sabi nga. Marami po kasi sa mga Pilipino yung mga nanonood niyan, eh talagang ano eh, para tayong dinaan, mga kaibigan, sa ating weaknesses. Alam nyo mga kaibigan, marami po sa atin yung mga mahilig sa teleserye. So this is a kind of, for me, ano, this is a kind of a psychological warfare, no? Dahil alam nitong mga taga-Communist, China Communist Party na ang characteristics ng mga Pilipino ay ano tayo, manyana habit. Ha? Isa yan sa characteristics natin mga Pilipino, yung mamayana. Tapos yung teleserye. Mahilig tayo sa drama, mga kaibigan. Di ba? Mahilig tayo sa, ika nga, mahilig tayo sa mga pabanjing-banjing lang sa buhay. At ika nga, yung mga ano tayo eh, yung mga mahilig maging ano, yung mag-antay lang ng wish, di ba? Mahilig tayo yung mga wish, ano ito? Wish mindset, di ba? Wishful thinking, ganun. Di ba? Ngayon, itong si Alice Guo, mga kaibigan, eh, sunod-sunod nga po itong tinatanong, at minsan hindi naman natin maiwala itong ibang senador katulad ni Koko Pimentel na nagsabing bakit naliligaw yata ang investigasyon mula sa Pogo at nililibang tayo nitong si Alice Guo sa kanyang mga tawag nito diversionary tactics, no? Oo. Dahil mga kaibigan, hindi rin naman natin pwedeng baliwalain ito sapagkat mga kaibigan, napakahalaga na malaman ng taong bayan kung paano tayo ginagago ng mga Tsekwa, di ba? Ginagago ang mga Pilipino nitong mga bataan ni Xi Jinping, mga kaibigan. I mean, no offense ha, at saka hindi tayo dito nagdi-discriminate. Ako, may mga kaibigan tayo. In fact, mga kaibigan, hindi ko makakaila sa inyo na meron akong portion ng ano, pagka-Chinese, di ba? Kasi yung mother side, ha, na yung father side ko, yung mother side, yung lola ko sa ama, eh makikita po, kung makikita po ninyo, mga singkit po ang mga mata. In fact, mga kaibigan, meron po akong cousin na singkit ang mga mata. Baka akala nila, sabihin nila na galit tayo sa mga Chinese. Hindi po discrimination ito, no? But in the sense, mga kaibigan, dito ako lumaki, dito ako sinilang, hindi po ako Chinese. Hindi po ako taga-China, Pilipino po ako, di ba? Nalahian. Kaya hindi nila masasabi na nagdi-discriminate tayo dito kasi kasama sa ano natin yan eh, fusion. In fact, mga kaibigan, marami pong mga taga-China na umalis po doon sa kanilang bansa, mga kaibigan, kasi nga ayaw nila ng komunista. Dito nagsiyaman ang mga Chino, mga kaibigan, at minahal nila ang Pilipinas. Nagpaka-Pilipino sila sa kadahilanan, mga kaibigan, na sobrang hirap ng buhay sa China. Mahirap pumapasailalim sa kamay na bakal ng komunismo, di ba? So, nandito yung mga yan. Now, ang masakit lang, mga kaibigan, the problem is if itong mga kababayan nating mga Filipino-Chinese, kung maiisip nila, hindi naman problema ang Pilipino eh. Ang may problema talaga, yung kung babalikan nila yung history nila, kaya yung ninuno nila pumunta ng Pilipinas dahil galit sila at ayaw nila doon sa China, mga kaibigan. So wala pong problema ang mga Pilipino, wala tayong problema eh. Ang gumagawa ng problema, mga kaibigan, yung pamunuan ng komunista ng China. 'Di ba? Kasi kung maganda sana itong pamamalakad ng China, mga kaibigan, hindi aalis ang mga Henry Sy, hindi sila makikipagsapalaran sa Pilipinas. Now, meron pong mga democratic Chinese na nasa Taiwan, mga kaibigan, at ayaw nilang magpasakop kasi yung Hong Kong, 'di ba? Sabi nila magkakaroon ng independence ang Hong Kong pag bumalik sa China. Eh hindi po 'yun ang nangyayari. Kaya may mga democratic Chinese na umaalis po ng China. May mga marami pong ayaw sa diskarte nitong komunistang bansa na ito. So, anyway, going back, ha? Nagpa-interview itong si Alice Guo doon po sa programa ni Karen Davila. At sinabi niya na meron daw siyang kapatid sa labas at anak daw siya, no, ni Angelito Guo, na isang Chinese, at Amelia Leal na isang Pilipina na isa daw pong katulong ng kanilang ama. So parang teleserye nga, di ba?
Oh. Ngayon, itong si Risa Hontiveros, para mapaalala ko lang po sa inyo, ay nakakuha po ng kopya ng mga birth certificate, no, nitong si Mayor at nung mga kapatid, no, na nagngangalang sila Sheila at Simen. Oh, yung mga birth certificate po nila ay meron pong katulad na pangalan ng Amelia Leal, no, mga kaibigan, di ba? Ngayon, mga kaibigan, nako-confuse tayo dito dahil itong Amelia Leal, mga kaibigan, ay hindi naman po nag-i-exist. Wala pong sariling birth certificate, mga kaibigan. O maging yung background po nitong tatay ni Alice Guo, eh nakakapagduda din talaga. 'Di ba? Wala po, mga kaibigan. So, nagsinungaling itong si Alice Guo na ganun nga, sabi niya half sister, eh yung pala parehas naman yung katulad ng kanilang nanay, yung pangalan ng kanilang nanay, iisa. So paano mo magiging half sister o half sibling yung mga kaibigan, yung katulad na, di ba? Iisa ang nanay nyo. Di ba? Iisa ang tatay, iisa ang nanay, sasabihin niya, half sibling niya yon, mga kaibigan. Doon pa lang, sinungaling na talaga itong si Alice Guo na ito, mga kaibigan, di ba? Nagsisinungaling at pinaglalaruan tayo, di ba? Oh. Tapos mga kaibigan, ito pa pong nakakabagabag, yung tatlong dokumento ng magkakapatid na Guo, eh nagsasabi po, magkakaiba ang date ng kasal nitong kanilang mga magulang. So, mga kaibigan, mali-mali na kaagad ang dokumento. Mali-mali na yung dokumento. Eh ayon po kasi dito sa PSA o dito sa dating NSO, malaki daw po yung posibilidad na wala po talagang Amelia Leal. Wala po. Wala po siyang birth certificate, marriage certificate, or death certificate. Wala pong ganun, mga kaibigan. So, imbento ito, mga kaibigan, para lang may mailagay dahil nga purong Chinese itong tatay ni Alice Guo. Chinese sila. Therefore, mga kaibigan, kaya napilitan silang lagyan ito ng Pilipina na nanay kasi nga hindi sila pwedeng tumakbo, mga kaibigan, dito sa politika sa bansa. Hindi sila pwedeng tumakbo kung purong Chino sila. Kasi na-amend na daw po ito, kung ako po tama, na-amend na po ito noong 1987 Constitution. Ah? Dahil kailangan magkaroon ka ng isang Filipino root. So dapat isa po sa magulang mo ay Pilipino. Oh. Ngayon, mga kaibigan, May mga kumakalat po na mga propaganda na nagsasabi po na pinapaliwanag nila at pinapabuti po ang imahe nitong si Alice Guo. Dapat po hindi po tayo, mga kaibigan, nagpapadala dito. Kasi diversionary tactics na naman ito ng Communist Party. Diversionary ito. Para mawala tayo sa focus kay Alice Guo. Si Alice Guo, mga kaibigan, in my own conspiracy theory, in my own opinion, collateral damage na ito. Di ba? Ito na yung aako ng lahat. Di ba? Ang ginagawa ni Alice Guo, mga kaibigan, she is just buying time. May malaking conspiracy plan, siguro may grand plan ito na nakaabang na bumibili siya, mga kaibigan, ng panahon. Pinapahaba niya ang oras ng investigasyon. Pinapahaba niya kasi alam niya na ang batas sa Pilipinas, justice delayed, justice denied. Pinapahaba niya, pinaparami niya yung istorya, sinasadya niya yan. Pinapaikot-ikot niya, mga kaibigan, para makabili siya ng panahon. Katulad ng mga Marcos. Kaya nga napakatagal ng marami nilang kaso, daan-daang kaso. Kasi ganun ang estilo. So nakuha nitong Communist Party ng China, mga kaibigan, yung style ng kung paano tayo papasukin. Di ba? Nakuha niya yung style ng Marcos, eh. I-delay mo, i-delay mo. Di ba? Malinaw, mga kaibigan, na questionable ang pagkatao nitong Mayor Guo na to. So for me, it is important na ma-justify natin yung foundation na hindi talaga siya Pilipino. Why, mga kaibigan? Why? Ha? Kasi nga, they cannot trust yung full-blooded Filipino to conduct or to construct their POGO operation here in the country. Yung kanilang mga base yan eh. Alam nyo, gaya ng sinasabi ko sa inyo, mga kaibigan, in my own conspiracy theory, pagka ito pong nagparatrooper, mga kaibigan, ng mga Chinese, ha, itong kanilang People's Liberation Army, ha, pagka nagparatrooper yan, ilalaglag nila yan dyan sa mga pinatayo nilang POGO. Kasi bomba naman ang isasalubong nila sa atin eh. 'Di ba? Tingnan nyo ha.
Ganito na yung labanan dyan. Papaulanan nila tayo ng missile. Yang China, papaulanan nila tayo ng missile. Ngayon, anong foothold nila? Ibig sabihin, pagka nagmano-mano na ang laban, saan sila magfo-foothold? Pwede nilang gamitin to ngayong mga pakawala nilang mga ahente na ginawa nilang politiko para makipag-usap sa atin. Ha? They will use what? A stick and carrot. Di ba? Anong gagamitin nila sa Pilipino? Oh, ako si Mayor, ako makikipag-usap sa mga China, sa China. Wag na tayong lumaban kasi magkakagulo lang, madugo, hindi natin kaya. Makikipag-usap ako sa kanila. Ito yung mga psychological warfare, mga kaibigan, na manloloko sa atin. Di ba? Kakausapin ngayon yung mga kawawang mga Pilipino, pagdating na nagkakagera na, sasabihin, oh, ako na kasi may Chinese blood ako. Kakausapin ko sila, magtiwala lang tayo, wag na tayong lumaban. Di ba? And later on, anong gagawin natin dito? It's just part of my conspiracy theory, but you cannot deny na may possibility mangyari ito. Di ba? So para hindi tayo parusahan ng China, eh magpasakop tayo sa kanya. Di ba? Or kung hindi tayo magpapasakop, eh papatayin niya tayo. Di ba? Gagawin niyan, papalabasin niya, kaya niya tayong protektahan. So kung marami itong Alice Guo na nandito sa Pilipinas later on, eh mga kaibigan, dinideliver tayo on a silver platter. Di ba? Para tayong mga fried chicken dito na dinideliver dito sa kanilang silver platter. Di ba? Kaya mga kaibigan, napakahalaga na ma-establish natin at maipa-deport itong Alice Guo na ito. Kung hindi siya mapapadeport, mga kaibigan, dapat dito mga kaibigan talaga maimbestigahan yung pagkatao niya. Kasi this is a declaration of war. Mga kaibigan, bawal na bawal, mortal sin na iniispiyahan mo, espionage ito mga kaibigan. Espionage ito. Kung hindi ma-establish ni Alice Guo ang kanyang pagiging Pilipino, saan ito galing? Di ba? Mapapayag kayo nun, sasabihin na meron siyang ganito, meron siyang farm. Sino makakapagpatunay niyan? At kung sino man yung makakapagpatunay niyan, dapat makasama sa pananagutan.
Di ba? Especially if they were under oath, di ba? Pwede na silang makasuhan ngayon ng perjury dyan. Yung mga nagsasabing, kilala namin yan, kahit hindi nila kilala, kung nakabili na yan ng mga taong pwede nilang magamit na mag-testify dyan sa kanila, perjury na yan. Kasi nga, everybody in the Philippines can be bought. So, ang gusto kong i-justify dito, mga kaibigan, ha, kapag nag-foothold na yung mga yan, ha, lalo na mga kaibigan, mayor, nabigyan ng access, mayor, hindi po ito biro, ha, alam po natin yung City Engineering's office nila. Mayor siya, nakuha na niya, mga kaibigan, kaya importante na maintindihan po ito natin mga makaraniwang Pilipino. Mayor ka eh, you have an access to the City Engineering's office. You have an access dun sa mga land titles. Kasi sakop mo yung mga RD, Registry of Deeds Office. Di ba? Kaya sakop mo yan. Kung nakuha mo yan, geographically, alam mo kung saan ka puposisyon. And kung nagawa nilang magpatayo ng bilyon-bilyon mga opisina dyan sa Pogo, sa Bamban, technically, mga kaibigan, baka hindi natin alam kung ilang dami ng mga tao na ang nakapagbili ng mga lupa dyan. Mga properties. Importante yun. Kapag nag-foothold ka, sumakop ka ng isang bansa, may foothold ka. Di ba? Anong ibig sabihin nun? Base militar yan. Pag nagbabakbakan, saan sila magtatago? Sa rice fields? Hindi sila magtatago doon kasi delikado sila doon. Hindi sila basta-basta pwede magtago sa gubat. Para makonquer nila tayo, sasakupin nila yung mga major cities natin. And Tarlac is one of the best, ha, location geographically. Nasa Central Luzon nga eh. Gusto mo magpalipad, patamaan mo yung mga kano dyan sa Subic, pwede. Kaya nila makipagbakbakan kasi ang ground nila, mga kaibigan, Zambales, ha? At saka itong Tarlac. Oh, then corner pa, nandyan ngayon yung nasa Cavite. Ha? Yung dating Island Cove ng mga Remulla na ginawa nilang Pogo Island na ngayon. Di ba? Besides, mga kaibigan, yung mga condominium dyan sa Macapagal, ha? Eh, bulto-bultong bloke ng mga kondo, eh napabalitang nabili ng mga Chinese, mga kaibigan, galing sa mainland China. Can you believe that? Pag nagkabakbakan na ito, mga kaibigan, may mapagtataguan sila mga pader. Importante sa kanila yon.
Yun ang ano nito, yun ang issue dito. 'Di ba? Siyempre, sa akin, opinion lang naman ito at conspiracy theory, pero mga kaibigan, hindi naman sa atin nagsimula ito. Nagkaroon ng investigasyon sa Senado, and ito yung nakikita natin. 'Di ba? So, again, anong ginagawa ni Alice Guo? Mga kaibigan, she's buying time. Panggagago din ito sa side natin. In fact, wala siyang pakialam eh. The way I see it her, yung ano, the way I look at her eyes, mga kaibigan, she's a little bit scared. But mga kaibigan, arte niya lang yun eh. Alam nyo, hindi naman ako eksperto dito. Pero when I look at her eyes, her expression, mga kaibigan, lahat ng ginagawa niya sa Senate, drama yun eh, acting. Uma-acting siya, mga kaibigan. Ginagago niya talaga yung sistema ng ating yung sistema ng Pilipino, ng ating gobyerno. 'Di ba? Imagine mo kung nagagawa niyang gaguhin ang institusyon ng mataas na kapulungan ng ating Kongreso, nagawa niyang gaguhin ng ating lokal na ehekutibo. Mga kaibigan, alam nyo, iyak na lang ang pwedeng gawin ng mga ordinaryong Pilipino kapag ito ay nauwi, mga kaibigan, ha, dumating sa puntong, yung alam nyo yung English na worst comes to worst. Di ba? Pag ito'y lumubha, mga kaibigan, huli na. Kaya importante na mga Pilipino dapat nagkakaisa dito. Mga kaibigan, nagsimula lahat ng ito nung naging presidente si Duterte. Pumasok ang mga pogo dito dahil sa Duterte, mga kaibigan. Di ba? Tapos ngayon, ano nangyari? Nagka-leche-leche yung bansa natin. Andiyan na, nakabalik yung mga Marcos because of Duterte, and then later on, magpapatayan sila, magsisiraan sila. Di ba? Eh yan ang gustong-gusto nitong mga Communist Party na to eh. Yung itong China Communist Party na to. Gustong-gusto niya na masira itong bansa natin. So, mga kaibigan, malaki ang implikasyon nito sa future generations natin.
Yung mga anak at apo natin ang mawawalan dito. Maliban kung lahat ng mga kamag-anak mo madadala mo dyan sa ibang bansa. Meron ba kayong bansang naiisip na mapupuntahan ng mga kalahi nyo? Gagaya tayo sa ibang lugar dyan sa Africa, sa ibang bansa dyan sa Africa na lumulutang-lutang na lang sa dagat. Diba? Yung mga Somali, yung mga ibang tumatakas dyan sa kanilang bansa dahil sa sistema ng kanilang gobyerno. Baka matulad ng mga Pilipino doon, mga kaibigan. Kaya para sa akin, in my own opinion, dapat talaga napakalupit nga ng gobyerno, mga kaibigan, sa isang lokal na opisyal ng Pilipino eh. In fact, mga kaibigan, yung gobernador ng Bohol ay nasuspinde dahil po siya po ay preventive suspension kung hindi ako nagkakamali, dahil po napatayuan ng resort yung Chocolate Hills. Diba? Ito, mga kaibigan, lying on her teeth. Diba? Nagpapaawa, gumaganap pa siya, mga kaibigan, siya ay piniplay niya ang mga isip natin na parang may teleserye at siya ang biktima dito. Diba? Siya ang biktima, nagsisinungaling, nagpe-play victim siya ngayon, reverse psychology, ha? And then yung iba naman, sinasamahan ito, mga kaibigan, ng propaganda. Meron siyang kakamping mga propagandista. Di ba? May mga vlogger na na kumakampi sa kanya, may mga tao na nagtatanggol sa kanya. Eh alam naman natin, coming from the mouth of Katrina Enrile, na itong si Andanar eh bata ng China, funded ng China. So may mga makapili sa makabagong panahon ng mga Pilipino na obviously pro-Duterte na nagbebenta sa sarili nating mga kalahi, sa sarili nating bayan. Di ba? And yung isa naman, walang pakialam sa kung anong meron, kung mabenta man o hindi, importante, maprotektahan nila yung kanilang sariling pampolitikal na interest, yung kanilang dinastiya, itong Marcos. Di ba? Well, again, that's just my opinion na sana magkaisa tayo dito at talagang masilip natin dahil baka hindi lang nag-iisa itong Alice Guo sa Pilipinas. Baka bukas makalawa, magulat ka na lang, wala kang kamalay-malay, yung mayor mo pala, ibayad na rin ng China. Diba? Oh, anyway, ano ang iyong opinion dito po sa paksang ating tinalakay? Just comment down below at maraming salamat po sa nagla-like at nagsishare nitong ating topic for today. And of course, kung nais nyo maging updated sa mga ganitong uri pa ng mga talakayan, Please do subscribe, mga kaibigan. At syempre, maraming salamat in advance.